Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan ang wika ng sangandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na buhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Kamusta? Nariyan na pala kayo. Naimbag nga aldaw. Ngayong araw tayo'y pupunta sa hilagang parte ng Luzon para pag-usapan ang wika ng ating mga kababayang Ilokano. Ano ba ang konsepto ng mga Ilokano na tagnawa o bayanihan? Paano kaya nito na ikokonekta ang pagka-Pilipino ng mga Ilokano? Halina't makinig at matuto.
Saan ka kumuha ng lakas ng loob upang gawin yon?
At saan ka kumukuha ng kapal ng apog para patulan ang mga walang laban?
Ang Ilokano ay kilala sa pinakamayamang nag-aambag noon sa panitikan pambansa, kasunod ng Tagalog. Nakita yan ng mga pari noong panahon ng Kastila. Uh, kaya nga pati yung Doctrina Cristiana ay naisalin sa Ilokano. At karamihan ng yamang panitikan ng Ilokano ay tradisyong uh, panitikang oral. At pinangungunahan yan ng halimbawa ng kilalang Ilokanong uh, kwentong bayan na Biag ni Lam-ang. At sinasabing si Pedro Bucaneg ang unang gumawa ng transcription niya. Dahil nga oral. Pero uh, sa panahon ni Pedro Bucaneg, labing siyam na siglo, siya yung unang sumulat, no, na bersyon ng uh, Biag ni Lam-ang. Ang Biag ni Lam-ang ay nasaan yung patula, no? Nasaan yung berso. At kilala ang Ilokano sa pagiging mas makata, lalong-lalo sa mga sinaunang nabuo. At dahil dito, meron silang tinatawag na antolohiya o malawak na koleksyon ng dandaniw, koleksyon ng tula na maiiksi lang at mula nung labing siyam na siglo hanggang kadalawampung siglo ay may naiipong koleksyon ng mga tula.
Ang mga wika dito sa Pilipinas ay isang pamilya, no? Nabanggit ko na, no? Kasama yan sa Malay-Polynesian na grupo. At ang partikular na relasyon ng Ilokano ay sa mga wika ng Amihanang Luzon, o Northern Luzon. Meron ding relasyon ng Ilokano, halimbawa, sa mga wika ng Bisaya. At ang lapit ng kanilang uh, relasyon sa Ilokano ay nasusukat. Merong isang program na tinatawag ay Language Affinity, at ang mga wika sa Amihanang Luzon at ang Bisaya ay nasa zero point four hanggang zero point seven relasyon. Uh, one point zero ang perfect na relationship. Kung kaya malapit ang unawa, no, ng mga wikang ito. Ang Ilokano ay malapit sa wikang Pangasinan, Ifugao, Gaddang. Ito yung mga nasa Amihanang Luzon. At pati nga, at nakikita ng uh, programang yan, ang relasyon ng Ilokano sa Cebuano o kay sa Hiligaynon, sa Waray pati, no? Uh, zero point four hanggang zero point seven din ang relasyon. Subalit malayo ang relasyon o ugnayan ng uh, Ilokano sa mga wika ng Mindanao. Halimbawa, Sama, T'boli, yung mga yan ay malayo na kasi zero point three to zero point zero na ang relasyon ng Ilokano sa kanila. Ngayon, tatlong rehiyon ang may gamit ng Ilokano bilang lingua franca. Ang rehiyon isa ay katutubong wika niya ang Ilokano, subalit ang Rehiyon dos, Rehiyon tres at ang Cordillera Administrative Region, ang C A R, ay gamit nilang Ilokano bilang lingua franca. Ibig sabihin, may itong tatlong rehiyon ay may mga sariling wika, subalit magko-code switch at gagamitin ng Ilokano dahil sa multicultural na katangian ng lugar at nang magkaunawaan sila. So nagiging wika ng pagkakaisa, wika ng pagkakaunawa uh, sa isang lugar na multicultural.
Wen, aramid ko, apay a.
Ante na si Dayo.
May dialekto ng Ilokano na may matigas na tunog na E. At ang simpleng halimbawa dito ay ang wen, na ibig sabihin ay oo. Makikita na yung, yung tunog na wen namin sa ang tawag Timog Amianan, no? Or Southern North. Matigas ang aming E, wen. Samantalang yung parehong tunog na e Amihanang Luzon, Northern Luzon, ay medyo malamya o yung tunog ng Espanyol na E, yung bandang Ilocos na lalawigan. Kami, La Union, hanggang Pangasinan. No? So, dalawang dialekto yan. So, magpunta ka sa Cagayan, uh, bandang uh, Amihanang Silangan naman to, Northern East. No? Uh, yung uh, namin ay mas malambot pa, magiging win. Sa lugar ng Cagayan, Isabela, Quirino.
Wen Manong.
Wen Manong.
Ay wen Manong.
Wen Manong.
Ay wen Manong.
Ang tawag namin, gemination, no? Pagdoble ng consonant na tunog. At pagdodoble ng consonant sa Ilocano ay pangkaraniwan kung ikaw ay katutubong tagapagsalita ng, oo, ng Ilocano. Kung kaya, halimbawa sa konsepto ng pangmaramihan, yung ubing na bata, singular, no? Ay doblehin mo lang yung B, magiging ubing.
Laklakay ni tatang ko ngem ni uncle ko. Bakbakan ni nanang ko ngem ni auntie ko.
Kahit anong wika ang gamit nila, kung sila man nagfi-Filipino, ay ikakabit nila yung uh, ekspresyon na ngay o kaya ngarod. So kahit halimbawa yung mga Ibaloy dito sa, sa Baguio na nag-iilocano, kakabitan nila ng ngay yung kanilang Ibaloy o ng ngarod o yung kanilang uh, Filipino o, o Tagalog. At makikilala mo na, ah, ito ay Ilocano. Dahil ang ngay at ngarod ay uh, mas mga ekspresyon na Ilocano. Kahit nga nagfi-Filipino ka, oo ngarod, madaling maikabit sa kung sino nagsasalita.
Hi, I'm Luisa Marian D. Pakawan from Ilocos. There are so many beautiful places here that you can visit, like the Hawaii Church, Sand Dunes, City of Vigan, or taste our famous empanada. What do you think? Wen ngarud!
Kung medyo taal ka pa na Ilocano, mula Ilocos Norte, halimbawa, at kahit Ilocos Sur, yung iyong, kung, kung ikaw ay nagfi-Filipino o, o slash nagtatagalog, yung iyong impit sa hulihan ay wala, dahil tayong mga Ilocano ay walang impit sa hulihan ng ating mga salita. So, pag sinabi mo, ah, yung dapat ang tama ay ang bata ay nagtitiwala sa matatanda. Kung talagang taal na Ilocano, sasabihin niya ay
mga bata nagtitiwala sa mga matatanda.
Walang impit doon sa salitang matatanda dahil tayong mga Ilocano ay hindi nag-iimpit sa hulihan.
Wala nang impit sa hulian.
E G I ngarod.
G I?
Genuine Ilocano ngarod.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa Pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
How charitable.
At bukas naman ho, darating yung mga bago naming appliances.
Oh.
T V, stereo, transistor la, di rin makabili. Kuripot yan si Biday. Kuripot.
Hindi sa more. Naku.
Ang lahat naman ng wika ay naglalaman, ano, o sumasalamin sa kultura ng mga tao. Subalit, kung ang iyong pananaw sa isang wika o isang kultura ay nanggagaling lamang sa iyo o sa narinig mo, tinatawag natin doon ay stereotipikong pag-iisip. Ibig sabihin, walang malinaw na basehan, parang nalikha lamang, no? Subalit, walang malinaw na koneksyon. Kaya yung pananaw o pag-iisip ng mga Ilocano, halimbawa, ay natural na kuripot, ay sa aking palagay ay maling pagkukumpara o maling pag-iisip, no? Kundi masinop lamang sa paggamit, paggastos. Kaya ang sabi ng aking ina, no trabaho, gulpian, no kanen, in-inutan. Ibig sabihin, kung trabaho, bilisan, kasipagan yon, no? Huwag kang tatamad-tamad. Huwag kang mabagal sa iyong trabaho. Kung pagkain, no kanen, in-inutan. Ibig sabihin, tipid-tipirin o unti-untiin. Ibig sabihin, huwag biglang ubusin tapos nakanganga. Walang, wala nang makain.
Awan ti anos, awan ti lamot.
Ibig sabihin, kung walang pasensya, walang pagkain. Yan ang nagpapakita ng kasipagan, no? So, masinop na, masipag pa ang mga Ilocano.
Naim-imbag ti patay ta malipatanan, ngem agti agbiag a maibabain.
Ibig sabihin, mas mabuting patay at nakalimutan na kaysa buhay na puno ng kahihiyan. Diyan makikita na tinitingnan ng mga Ilocano ang integridad sa kanilang katauhan.
So, pamamanhikan, in, sa Ilocano, ito ay panangul-uli. Bago kasi ang pamamanhikan ay may isang importanteng elemento ng wika na nangyayari doon sa pagliligawan. Kapag ka ang lalaki ay bumibisita o pumapasyal sa bahay ng dalaga, dapat may baon siyang biga D I G A. It is in verse form ito. At diga is, kung sa ating modernong panahon, is is the pick-up line expressing love and adoration. Yung suitor doon sa kanyang nililigawan. Pag nasa loob na sila ng tahanan, nasa salas na sila, sasabihin niya, "Ading, manipud pay idi naam-ammo ka, diakon mailadawan to'y rikna, diak makaturog, diak makaidna, nga mangpanpanunot kenka." So, pag narinig ng babae yon, kikilig siya, siyempre. Bago yung pamamanhikan, may panagpudno. Yung panagpudno ay yung pagsasabi ng lalaki doon sa tatay ng babae na mayroon na silang usapan na sila'y lalagay na sa tahimik. So pagkatapos ng panagpudno, ay aayusin niya yung panangul-uli o yung pamamanhikan. Sa pamamanhikan, pumasok dito yung dallot. Yan, dallot, in verse form din siya, ito rin ay awit. Ano ang topiko kadalasan sa dallot sa panahon ng pamamanhikan? Siyempre, yung pamilya ng lalaki pupunta ngayon sa pamilya ng babae. So, yung kwan, why is it in verse form? Yung dallot, bakit siya nasa verso? Kasi nasa verso siya kasi una, ito ay isang awit. Awit ito kaya nasa berso. Gaya ng sinabi ko, ang karaniwang istruktura nito ay magsisimula siya doon sa dalawang linya, ay daldalo, tumini dalo. And then, mayroon siyang limang linya sa tapos kasi kapag inaawit siya, yung pangalawa, pangatlo at pang-apat na linya ay inuulit. Sa pamamanhikan uh, ritual natin, yung panagpudno is a sign for respect to parents. Kasi hindi mo lang basta kukunin yung babae at gagawin mo ng asawa. Hindi. Hihingi ka ng pahintulot, di ba? Hihingi ka ng basbas sa iyong mga magulang. Respeto rin sa mga naka, nakakatanda at gayon din sa mga mahahalagang miyembro ng pamilya. Kasi sa pamamanhikan, hindi lang magulang mo ang pupunta, pati si lolo, may say, pati si auntie, may say, pati si uncle, may say. Sa Ilocano, uh, mayroon tayong dungaw. In English kasi ito ay dirge. Ang, ang, ang tawag dito ay dirge, which is a song of grief and hymn of lamentation. Ang dungaw ay tumutukoy sa kadakilaan ng taong namatay. Mahalaga kasi ito. Bakit ito nasa verse form? Di ba nga sabi ni Edgar Allan Poe, melancholy is the most legitimate of all poetic tones. Diba? Pinagsama mo ang poem sa kalungkutang nadarama. So, bubulalas ngayon yung damdamin mo na ipapahayag yung ganda damdamin. Mayroon bang dungaw bago dumating ang, ang mga Kastila? Mayroon. Meron ng dungaw noon. Una, you talk about love. So yung mangnunungaw, yung pag-iyak ay ipinapahayag mo ang iyong kalungkutan dahil pumanaw ang isang taong minamahal. Pangalawa, pwede rin itong paraan ng paghingi ng tawad sa mga pagkukulang doon sa, nam- sa taong namatay. Maaari ring banggitin dito ang mga pangarap nyo sanang dalawa na hindi na mangyayari sapagkat wala na siya sa iyong piling. Binabanggit din rito yung magagandang bagay na ginawa ng taong namayapa.
Dungdungwen kanto unay unay, indayunan kanto iti sinama.
Sa Ilocano nanggaling halimbawa ang pambansang makatang babae ng Pilipinas. Yan si Leona Florentino. Ang naging anak niya na si Isabelo de los Reyes, naturingang ama naman ng panitikang bayan ng Pilipinas. Diyan makikita mayaman ng mga Ilocano sa pagsulat ng tula at ang mga kilalang uh, sumusulat ng tula, kilalang kilalang si S P Hidalgo Junior ay halimbawa uh, nanguna sa paglinang sa kabataan nung kapanahunan niya upang maturuan ng mga kabataan na sumulat ng tula sa Ilocano at nang maipagpatuloy sa mas kabataang henerasyon ang pagsulat ng tula. Mayaman ang Ilocano dyan. Ang Bannawag na isa sa uh, regional na publikasyon ng Manila Bulletin ay, ay nakatulong sa mga manunulat ng, ng kontemporanyong panahon uh, upang mailimbag, maipakita ang uh, talento sa pagsulat ng maikling kwento, sarita, mga maikling tula din. Ang Bannawag ang kanilang uh, espasyo para sa pagpapakita ng talento.
Ti ayat ti maysa nga ubing, nasamsam ngem hasmi.
Diyan kilala ang mga Ilocano, no, sa matalinghaga, masaya, at minsan mabirong at puno ng mensaheng mga kankansyon, kankanta.
Kasla sabong nga pagukra iti bulan iti Abril.
Sa halimbawa, sa mensaheng pag-ibig, andyan yung pamulinawan. Sa mensaheng panliligaw, andyan yung Manang Biday. Sa mensaheng araya o darapdap sa Ilocano, araya, no?
Ti ayat ti maysa nga lakay,
Andyan yung Naranyag Abulan. At pati kalikasan na rin, andyan yung Naranyag Abulan din.
aglalo no agkabaw.
O kaya pagkukumpara para maipakita ang katangian ng isang bagay ng isang tao sa so nandyan yung Ti Ayat Ti Maysa nga Ubing.
Napait, napait, napait nga makasubka.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa Pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Ang mga Ilokano ay nasa buong Pilipinas hanggang Mindanao, lalo sa Soccsksargen area. Dahil na rin to sa migrasyon, para sa layuning pangkabuhayan, ekonomiko. Doon yung panahon ni Marcos na pinayagan silang pumunta doon at para mag-umpisa ng kabuhayan dahil maluwag ang lupain ng Mindanao, halimbawa. At dahil masipag, no, ang mga Ilocano, malaya silang pumayag, no, na, na magpunta roon at mag-umpisa ng kanilang kabuhayan. Kahit sa Zamboanga, no, sa Zamboanga area, marami rin ang mga Ilocano doon. Doon mo makikita ang, ang migrasyon ng mga Ilocano dahil sa kasipagan nila. Kahit sa Amerika, partikular sa estado ng Hawaii, ay marami sila. Sabi nga, estado ng mga Ilocano ang Hawaii. Ang mga wika natin ay limitado lamang sa karanasan ng kulturang gumagamit nito. Kung kaya kung yung gumagamit ng wika ay binuksan na ang kanyang pananaw sa makabagong mundo, no? Makabagong lipunan, at ipinapasok na nito ang mga modernong konsepto, makabagong konsepto sa kanyang bersyon o dialekto o variasyon ng kanyang wikang Ilocano, ibig sabihin lamang ay hinahayaan niyang mabuhay kanyang wikang Ilocano. Yan ang dapat na ginagawa natin. Hindi natin pinipilit ang isang uh, konserbatibong anyo, halimbawa, dahil sila'y pagkalahok, dahil hindi sila magkakaroon ng pagkakataon, no, na maging dinamiko at umunlad. Tatanging salita na lalaman ng kaugalian. Yan ay ang tagnawa. So nais kong bigyan ng definisyon ang, ang tagnawa natin ng mga Ilocano at bilang ating refleksyon ng pagkatao kung sino tayo, na tayo ay handang makiisa, makipagtulungan, no, sa paghihirap na daranas, hindi lang lipunang Pilipino, kundi buong mundo. Ang tagnawa o bayanihan sa Tagalog, no, o sa Pilipino ay hindi siya natatangi lamang sa Tagalog o sa, sa Ilokano. Nakatutuwang malaman na itong konsepto ng tagnawa ay nasa ating mga wika, sa ibang mga wika ng Pilipinas. At ang ebidensya na patunay na ito ay isang maka-Filipinong konsepto talaga, no? Meron tayong ganung katauhan mga Filipino, kung kaya ito ay makatutulong sa ating pagbangon muli matapos ang pandemya ito. Itagnawa natin ang ating mga sarili at tayo makatatawid sa krisis na ito.
Mas naniniwala akong mapagbigay at hindi kuripot ang mga Ilokano, lalo sa pagbabahagi ng kanilang kultura sa pamamagitan ng kanilang wika. Sa susunod na episode, tayo naman ay tutungo sa lupain ng Bulkang Mayon, ng laing at mga Oragon, ang mga Bicolano. Ako po si Loren Legarda.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. May palaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, sawag serbingan tay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe magintaytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Kapitulay nagsiawitan, wikang magiging dalan. Kapampangay naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasinay naghihimigan, sa lengguwahe so taytay.
Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah! Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.